Morning po sa inyo. Pupunta na po ako sa tahian pinapasukan ko. Pa malapit lang po rito sa amin tinitirhan. Ito na po. Aking pinapasukan tahian. Naglalakad po ako. Po. Yan po yung pinapasukan ko tahian. Init. Maaga pa. Mainit na. Narito na po ako. Oo. Yan po, narito na po ako. Yan po ang tahian namin.
Lagay mo sa ano, sako. Ayun yung sako.
Yan po tahian namin.
Pinaayos ko nga si Bobo.
Oo.
Nari si Bobo sa ano, nagbibihag.
Sabi, umayos ka. Nakita mo ka mukha.
Ayan po tahian namin.
Hindi mo nakita. Ay, naro si Joshua.
Dali. Morning.
Joshua, si...
Yan po tahian namin.
Hi! Nagbablog ka? Morning! Vlogger ka na pala ngayon?
Pare, hala na. Ah.
Buti nga paglalaba.
Yan po aming Q C. Gandang tumboy niyan.
Ay, ari ang aming kapitan.
Nako, nakakatakot na mag-U
Jupe!
Ha?
P mga nagagalit.
May kapitan na tayo. Kapitan, ari?
Nakapitan na ba yan?
Oo, kapitan na yan.
Hindi pa kapitan? Eh. Bye-bye. Salamat.
Nakita ko.